Yo, what's up mga kachambalero? So eto na. Waiting na tayo ng ating service. Etong hotel na to mga boss, harapan ng hotel namin. Ang alam ko, diyan ginaganap yung ano, Asian Summit ngayon ng mga presidente at prime minister dito sa Asia. Alam ko dyan yun eh. Yung hotel na yan, sa harapan ng hotel namin. At ngayon ginaganap din dito sa Singapore yung F one Formula Race. Yun oh. Nasa shipyard na tayo mga boss. Papasok na kami. Papunta na kami ng barko. Actually, nasa loob na kami ng shipyard na yan. Napakalaki po nito. Tawag po sa shipyard na to, Mega Yard. Ito daw ang pinakamalaking shipyard sa lahat. Kaya Mega Yard ang pangalan. Sobrang lawak po nito. Itong inyong mga nakikita ngayon, yan. Siguro wala pa yan sa kalahati ng shipyard na to. Kaya ang maglakad dito sa loob talagang grabe. Pawis. Pagod ka na paglalakad pa lang. Depende pa kung nasan yung posisyon ng barko. Ayan, lalaki ng crane dito. six hundred tons capacity. Sunod-sunod po yan mga crane na yan. Hanggang dun sa dulo, papuntang container terminal. Parin Tony. At si Murakami, yung Japanese na aming kasama. Ganito po araw-araw yung aming mga magiging trabaho. Dito kami naglalakad papunta at pauwi. Papasok at palabas ng shipyard mga bossing.
Ano masasabi mo sa pagkamatay ni Enrile? Ah, buhay pa ba?
Yan, ito yung bagong building, oh. Puro salamin. So ito mga boss, nakaliko na kami. Ayun yung barko. Nasasampahan namin. Eagle Trader, V L C C. Ibig sabihin po niyan mga bossing, very large crude carrier. Ayun yung gangway, oh. Kumakaway na naman, napakataas. Ay, sa wakas, nasa loob na kami ng barko mga boss. Nasa mess room na kami. Ayun, oh, daming baril, oh. Ewan ko na lang pag napirata pa tong barko na to. Pero yung pong mga baril na yan ay puro kahoy. Display lang po yan. May tako din. Laruan nila, libangan ng mga crew. Gawa po yan lahat sa milling machine nila. Meron silang maliit na pool table. At eto mga bossing, yung aming control panel ayan. Touchscreen. At meron ding manual, push button. Ayan. So dito kami magtatrabaho for the past six days namin dito sa Singapore. Ito naman yung aming mga spare parts na kailangan palitan. Part ito ng maintenance namin. Ayan. Every two point five years.
Ayan, medyo mara-, medyo marami-rami. Kaya kailangan namin humataw para umabot kami sa deadline mga bossing. Ayan po. Marami yan. Ayan, yung air cylinder, papalitan namin yan. Yan po, yung tinatawag na air cylinder, yan. Yung parang pneumatic na yan. I-overhaul po namin yan. Papalitan ng mga gland packing. Tapos yan, yung mga control valve. Yan, atomizing steam control valve. Bibirahin po namin yan yan mga boss. Tsaka yung isa, yung feed water control valve, yung maliit, kulay blue dito sa baba. Sa ilalim ng hagdan ng kanyang posisyon mga boss. Ito yung large, ito yung small yan. Babaklasin po namin yan mamaya. Pakita ko sa inyo mga bossing. Ayun, so hinihintay ko lang matapos, pareng Tony. Magpatay ng mga hangin. Kasi masakit-sakit din yan. two hundred thirty kilopascal, kaya pumutol ng daliri. So nabunot na nga pala namin mga boss. Ito na yung kanyang control valve. Yung feed water na maliit. Ayan, napakadumi niyan. Babalblapping namin yan at i-overhaul. Papalitan ng mga gasket. Ayan yung kanyang base gasket, yung bilog. Ito naman yung kanyang regulator. Bukas naman namin yan titirahin. Yan yung control valve. Bunot na. Tapos, lilinisin na natin yan. Ayan, ito yung kanyang bagong gasket. Ayan. Ito yung luma. Nagkadurog-durog na. Sobrang kunat at sobrang tigas mga boss. Para siyang rubber na parang plastic. Lilinisin pa natin yan. Tapos bubuuin na natin. Tsaka tayo naman lilipat sa kabila. Sa mas malaki at mas mabigat na control valve. Which is yung atomizing steam control valve naman. Ayan, ganyan po siya kalaki. Ganyan siya kabigat. Ayan yung kanyang loob. Ibabal blapping din po natin yan mga boss. As in overhaul.
Dito medyo sumabog ang pawis namin ni parin Tony at talaga naman may kabigatan. Matindi rin po ang kalawang nito sa loob mga boss. Kaya kailangan linisin ng todo. Steam at hangin po ang pumapasok dyan. Kaya medyo kinakalawang yan kasi nagkakatubig din. So linisan na. Ayan yung ating bagong gland packing na ipapalit. Linis at balik. Ayan. So yun lang mga boss. Bukas po ulit. Samahan nyo ulit kami.